Yun mga kahinabang vlog, dito naman tayo sa bundok. Gawin natin ngayon, magdamo dito. Yung mga kasama ko, ang dalawang kung ano, mga kapatid, magdamo. Magdamo daw kami dito, tapos taniman ng munggo. Ayan mga kahinabang. Maganda ro to sa munggo eh. Yan mga kahinabang, malapad na yung ano nila, yung nalinisan.
Tanim munggo, munggo.
Munggo daw, tanim. Ayan sila oh.
Ay, pagkainit, bye.
Ayan. Yung panganay namin ano, kapatid.
Hi.
<laughs> Ayun. Ano, yung yan yung mas matanda pa sa akin. Yan ako nagsunod. Ayan si Mian. Tapos ito si ano, Atersene. Ayan. Malapad pa yung damuhan nila oh.
Kasama ka doon. Hindi lang nila. Dati.
<laughs> Abot na doon oh. Ang sisipag tong mga to.
Yan. Malapad na rin ang aming taniman ng munggo mga kahinabang. Oh. Si Kahinabang Danoy. Oh. Yan. Kailangan ang dami saluyot-saluyot. Matigas. Pati aso namin nagtulong na rin. Kakakain ng bukan. Dami rin bukan. Ano kaya maganda gawin dito sa bukan na to? Ayun, may anihin pa kaming palay. Hindi pa namin naani. Hindi pa rin matapos.
Ayan si Tarius, nag-aabang ng bukaan. Kung mayroong makuha ang isa doon, nakasiksik na kaya naiinita na.
Pakan ka lang nagtakti.
Laki pa ng linisan namin kasi iyan oh. May mga kamuting kahoy na rin yan natanim. Pati dito sa kabila, meron din. Ayan, may kamuting kahoy na rin yan natanim kaya kailangan pang linisin. Pero unahin muna namin ang taniman ng munggo.
Yan. Oh, mga kahinabang. Dito tayo magdamo. Kaysa magtambay tayo doon sa baba, walang trabaho. O, magtiyaga lang tayo dito sa ano, sa ito, malaki yung area yung lupa natin.
Go job!
Malaki yung area yung lupa natin, tapos tiwangwang lang. Eh, magtanim lang tayo ng mga gulayan dito para may kikitain tayo kung sakaling magandang anihan, di ba? Oh. Wala talagang trabaho eh. Tanim muna tayo dito. Malay mo, baka pagpalain tayo. Magandang anihan. Eh di, makapira na. So yan mga kahinabang, yung nadamuhan namin. Ito nakalaki. Ayan o, hanggang dulo yan doon. Sunahan yun o. Yan. Taniman natin ang munggo, mga kahinabang. Yan. Dito ako ngayon sa dulo <laughs> ulit. Ay, yun doon banda sa unahan, yun doon banda yan. Doon ako nag video kanina. Sa dulo doon. Yung sa unahan pa sa aso. Ayan o, si Taryong. Ayan. Pero sagad talaga yan doon sa unahan. Yung ano, yung dadamuhan natin mga kahinabang. So yan lang mga kahinabang. Maraming salamat.